Wow! Hello! Palitan na natin.
Yun.
Palitan na natin pa. Ano? Basa na yung damit. Sorry. <laughs> Wow!
Ah,
Ang galing! <laughs> May dress. Ay, hindi ko nadala yung bag na binigay ni Tita May, yung maliit, yung black.
ito ang nangyayari sa loob ngayon. Ah, yun na pala. Ang oras ngayon ay uh, three ten. Katatapos lang ng Men in Black sa H B O. Yan.
Okay, next.
Okay.
Eee, naka-gown na siya.
Ayos. Naka-gown na siya. Yun. <laughs> Oh.
Sa YouTube pa yan.
YouTube.
Hi!
Oh.
Wag, wag, wag sa YouTube. Medyo konting ano. Ayun na, dali, dali. Ayun na.
Ay, ganda. Ayun na.
Hi! Hi!
Close up, close up. Yan. <laughs> Yun.
Alam niya pag ano.
Okay.
Okay.
<laughs> Samantala, napatid ang cameraman dahil <laughs> Dahil dito.
Ay,
<laughs> Ayun.
Oh,
Ayun. Yan, yan, yan. Sige, sige, sige. Sige. Call Tita May. Hi, Tita May.
sabi ko nga si, ano, si Miguel kasi gwapo din ni Miguel.
Ayan.
Video po ba yan?
Yes, video. Yan.
Video mo po!
<laughs> Okay. Run, run and away. <laughs> Yeah. Okay, sige.
Hindi naman sila pinapansin ng mga tao.
Nagpakita. Si David nagpakita, nagbike. Oh. O sige, si Tita naman magpapakita, mag-skate. Ito ang mga regalo na natanggap ni Luisa. Yan. Yan. Oh. Yan. Ito ang mga regalo nila. Yan. Oh. Yan, regalo nila. Yan. Yun. Ang daming regalo, no? Ang daming gift. Yun. Yay! Ang ganda ng regalo. <laughs> Okay, very good. Kompleto regalo. <laughs> Okay.